Mapagpalang araw! Sa ibang bansa ay makikita natin ang iba't ibang tanawin. Pero karaniwan, maiisip natin na mas maganda pa rin talaga ang aking bayan, ang aking bansang Pilipinas. Pero dito po makikita po natin na napakabuti talaga ng Panginoon sa ating mga buhay. Makikita natin ang kanilang uri ng pamumuhay, ang ating uri ng pamumuhay, ang mga blessings na ibinibigay sa atin ng Diyos na hindi natin masyadong pinapahalagahan sa ating bayan. Kaya napakahalaga na tayo ay maglakbay. Kung meron tayong mga pagkakataon para mamasyal, i-conquer ang iba't ibang lugar, ang iba't ibang tourist destination dito sa Pilipinas, and even pag na-bless tayo outside the country, gawin po natin yon para makita natin kung gaano kalawak, kung gaano kamakapangyarihan ang Diyos na sinasamba natin. Maraming pagkakataon na hindi natin to makikita kung nandito lang tayo sa iisang lugar. Kaya napakahalaga ng ating puso at isipan ay ihanda natin sa misyon na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Hindi issue ang pera. Ang issue is ang ating pananampalataya. Kung makikita natin sa Biblia, lahat ng mga kakaibang pangyayari ay naganap dahil sa mga mananampalataya na talagang nag-stand firm sa kanilang pananampalataya sa ating Diyos. Si Daniel, si Shadrach, Meshach at Abednego at iba pa ay nanatiling matatag dahil kilala nila ang Diyos nila. Dahil alam nila ang Diyos nila ay kayang gumawa ng mga imposibleng bagay. Kaya kung titingnan natin ang ating pera, ang ating bulsa, wala talaga tayong mapupuntahan. Pero kung titignan natin kung sino yung Diyos natin, nako, grabe, baka all over the world mapuntahan natin. Kaya I challenge you mga kapatid, lumakbay tayo at ibahagi natin ang salita ng Diyos.